Sa loob ng maraming siglo, ang Venus ay umakit sa imahinasyon ng tao sa pamamagitan ng maliwanag at misteryosong liwanag nito. Isang planeta ng mga extreme condition na babalot ng makakapal na ulap, nagtataglay ng mga lihim na naghihintay na matuklasan. Ngayon sisimulan natin ang paglalakbay mula sa daigdig patungo sa Venus, tatawid sa malawak na kalawakan upang tuklasin ang mahiwagang ibabaw nito. Magsisimula ang ating paglalakbay sa Venus sa pamamagitan ng matapang na paglisan mula sa gravity ng daigdig. Sakay ng ating spacecraft, nilalakbay natin ang kawalan, pinapagalaw ng kolektibong ambisyon na maunawaan ang ating planetang kapitbahay. Ang biyahe ay umaabot sa mahigit tatlumpu't walong milyong kilometro. Ngunit sa tulong ng makabagong propulsyon, tinatahak natin ang kalawakan sa loob lamang ng ilang buwan. Sa daan, nakasalubong natin ang solar winds, pagbuhos ng meteoroid, at ang gravity ng iba pang celestial bodies, isang cosmic ballet na sumusubok sa ating landas. Habang lumilitaw ang Venus sa abot-tanaw, ang maliwanag nitong presensya ay lumalaki ng lumalaki. Nababalot sa mga ulap na may sulfuric acid, ang makapal na atmosfera ng planeta ay kumikislap sa kakaibang dilaw na liwanag. Ang temperatura sa ibabaw ay umaabot sa apat na raan pitumpu't limang degrees Celsius, habang ang matinding atmospheric pressure ay sumusubok sa bawat manlalakbay. Habang papalapit tayo, biglaang kumikidlat sa loob ng ulap, mga kislap ng liwanag na nagpapailaw sa makapal na atmosfera. Habang bumababa sa makakapal na ulap, ang ating spacecraft ay nakikipaglaban sa malakas na bagyo at acid rain. Sa wakas, lumapag tayo sa magaspang na kalupaan ng Venus, isang hindi palakaibigang tanawin na puno ng bulkan at mga baluktot na bundok. Habang naglalabas ang ating rover, nakatagpo ito ng mga makinis na lugar na nagpapahiwatig ng dating daloy ng lava. Bigla, yumanig ang lupa, isang palatandaan na ang Venus ay aktibo pa rin sa heolohiya. Mula sa mga sinaunang daloy ng lava hanggang sa matatayog na bundok tulad ng Maxwell Montes, ang Venus ay nagkukwento ng heolohikal na pagbabagong anyo. Sa paggalugad sa tigang na kapatagan, natuklasan namin ang kakaibang deposito ng mineral, nagpapahiwatig ng nakaraang interaksyon sa tubig. Ang mga sample ng atmosfera ay nagpapakita ng mga bakas ng gas na nagpapagulo sa mga siyentipiko. Maaaring ito ang mga labi ng sinaunang mikrobyong buhay. Ang Venus, na minsang maaring tirahan, ngayon ay nagtitiis sa malupit at nakalalasong kapalaran. Habang umaangat tayo mula sa Venus, tapos na ang ating misyon, iniiwan natin ang isang planeta ng misteryo at pagsisiwalat. Ang Venus, sa kabila ng brutal nitong kapaligiran at nakatagong kasaysayan, ay nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng kapitbahay ay magkatulad.
Bumabalik tayo na may mas maraming tanong kaysa sagot. Ngunit isang katotohanan ang nananatili. Ang kalawakan ay puno ng mga kamangha-manghang bagay na naghihintay na matuklasan. Hanggang sa susunod na paglalakbay sa kalawakan, patuloy na tumingin sa kalangitan.